Ito mga ka-farmers, umuulan ngayon at gagawa tayo ng feeds. So ang feeds na ito, ito na lang yung natira mga ka-farmers dahil yung dalawang ganyan ay konti na lang talaga na yung natira. So hindi na tayo mapapakain sa mga manok. So meron pa tayong natira na mixture ito, kalahating sako. So ang gagawin natin ngayon, idadaan sa pelletizer machine, pero meron tayong idadagdag dito mga ka-farmers. Ito yung idadagdag natin. Ayan. So ito mga ka-farmers ay dinurog na eggshells. So ito yung source of calcium natin ngayon. So idadagdag natin dahil itong mixture na ito, wala itong calcium. Ito idadagdag natin dahil marami tayong ganito. Alright. So imimix lang natin ito sa ating mixture para idadaan natin dito sa pelletizer machine at may papakain na natin sa ating mga manok. Alright, samahan niyo ako mga ka-farmers at let's go. So yung mga eggshell pala natin mga ka-farmers, meron tayong kakilala doon sa palengke na parating nagluluto ng mga itlog. At yung mga eggshell ay sinabihan ko na iipunin lang yung mga eggshell dahil kukunin ko. So ang dami ko nang nakukuha. Anong isang araw nakakuha ko ng dalawang plastic ng eggshell. So madami na yung mga ka-farmers at meron pa akong stock na hindi ko nagamit noon ng mga eggshell. So hindi naman mapapano yung eggshell mga ka-farmers, so masisira dahil hindi naman yan mabubulok. So i-stock lang natin dito at kung time na gagamitin natin ay gagamitin natin. Alright, so ngayon magmi-mix muna tayo. Let's go! So ito na mga ka-farmers yung mixture natin. Ito yung ating eggshell. Lalagay lang tayo ng konti. Dadamihan na natin. So ayan, marami pa to. Ito, tama na ito. Imimix natin ito para mahalo yung mixture natin ng calcium. Itong eggshell, parang kulang pa. Ito pa, dadagdagan pa natin. Yan, tama na yan. At ito yung idadaan natin sa pelletizer machine. So titingnan natin kung ano yung magiging itsura nito kapag meron ng eggshell na nakahalo. Alright, let's go. So ito yung eggshell mga ka-farmers, dahil kinulang tayo, ito yung dudurugin natin para idagdag doon sa ating mixture. Alright, dudurugin lang natin ito.
Ano man ni kuan di darabi oh. Darabi darabi. Ini bubble wrap na. Oh.
So habang nakaimbak ito mga ka-farmers ng mahigit isang linggo na, ang napapansin ko ay mas bumango yung nakaimbak na feeds. So ito, aamuyin natin. Mabango nga mga ka-farmers. Sobrang bango. So yun mga ka-farmers, meron na tayong na-produce nandun din sa planggana. At saka ito, medyo mainit pa nga. At meron pang natira. So mamaya na natin tatapusin dahil magpapakain muna tayo ng manok. So ito, medyo mainit pa mga ka-farmers, pero kung tag-ulan yung panahon, kung lalagyan natin ito ng moisture or liquid sa ating mixture, sa ngayon kung mag-uulan, hindi tayo makapagpapakain ng manok dahil kailangan pa natin ibilad sa araw. Pero itong walang moisture mga ka-farmers ay automatic na pwedeng ipakain kahit nag-ulan or masama yung panahon o walang init. So ito, gagamitan muna natin ng electric fan para mas mabilis lumamig yung ating feeds para mapakain natin sa ating mga manok. So ito yung electric fan natin.
So papahanginan muna natin para makain agad ng ating mga manok. So dahil sobrang init pa nito, hindi maganda ipakain kung mainit. So kahit konting lamig lang ay ayos na at pwede na natin ipakain. So itong isang nigo ay isang kainan lang ito. Tapos yung nandun sa planggana ay mamayang hapon or dadamihan na namin pagpapakain ngayon. So yung natitira dito, gagawa na naman tayo at bibili na naman tayo ng mga mixture. Alright. Ito mga ka-farmers, pinapalamig muna natin yung ating mixture para mas mabilis makain natin mga manok. Kahit ako mga ka-farmers, hinihingal din sa init. Yan o. Konting mga siguro 2 minuto or 3 minuto pa, pwede na to. So yan o, ang titigas nila. So ito mga ka-farmers, ito na yung ating napalamig na feeds. Ito yung hahaluan natin ito. So ito ay 7 takal ng ganito ng ating mixture, own mixture mga ka-farmers. At ito, hahaluan natin ng 3 takal nitong ating layer crumble. Ito naman yung feed sa ating baboy. Oh. Yan, Calibre Promix. Yan yung feeds na pinakamaganda para sa ating mga baboy. Alright, so ngayon imimix na natin ito. 3 takal lang nito mga ka-farmers. Ang ratio natin dito is 70-30. So 7 takal ng ating own mixture, tapos ito ay 3 lang. Alright. Right.